Wala na nga siguro talagang makakapantay kapag nga nakatira ka nga sa probinsya. Tapos, samahan mo pa nga ang kumpleto kayo buong pamilya. Wala pa nga alas 7, itong si Gael ay gising na nga, mga mare, kaya naisipan ko na nga lang ibilad nga siya. Kaya lang, mga mare, paglabas namin, abay mainit na pala. Tunay nga, mga mare, na summer na naman nga, paano eh maaga pa lang mataas na nga agad yung araw. Tingnan nyo nga si Gael, gising na gising. Marami rin pala nakakapansin sa mata nga ni Gael, parang daw ang lamlam nga ng mga mata niya, parang lagi inaantok. Pero sabi naman ng iba, parang lagi nga daw nangungusap. At eto, pinaliguan na nga rin namin agad nga ni Mama. Dahil magkakasama nga kami pupunta nga dito sa bukid, mga mare, at eto, nakarating na nga rin kami agad. Sabi nga ni Mama, nakalimutan niya nga daw yung duyan. Buti na lang may duyan nga ditong naiwan, kaya ito na nga lang yung ginamit nga namin at etong straw nga kinuha nga ni Ran para nga dito at igitna niya. Ay wag ka, mga mare, tingnan niyo na habang dinuduyan siya, tuwang-tuwa nga siya, inaantok na naman nga ang baby. Habang abala nga kami dito sa pagduduyan, andito naman nga sila Kuya Noli nag-aasikaso na nga ng ating uulamin. Pagkatapos ko naman nga doon ay pumunta na nga rin ako sa ating gulayan para mamitas nga ng talong para nga sa sinigang nga ulam natin. Bale kasi bumili nga tayo ng karne at iihaw nga natin yung, mga mare. Meron kasi kami nasubukan dati na sinigang na inihaw yung baboy. Doon nga yun sa kainan, kaya sabi namin itatry nga namin, wala naman masama sumubok nga ng bago. Yun lang din talaga ang binili nga namin, mga mare, kasi alam niyo naman marami nga tayo dito mapagkukunan nga ng gulay. Ang ganda nga rin, mga mare, itong mga kamatis nga natin, talaga naman napakalalaki nga. Bale nga bumili nga tayo ng belly at imamarinate nga natin yun para nga mas masarap, kaya kumuha na nga rin ako ng kalamansi. Balak ko nga magpadagdag pa nga dito ng tanim nga ng mga kalamansi, mga mare, kasi malaking bagay nga rin kapag mahilig tayo sa sawsawan. Eh aapat lang na puno yata, mga mare, yung nakatanim nga dito at eto kumuha na nga rin ako ng talbos ng kamote. Bigla ko tuloy naalala na dati hirap na hirap nga ako maghanap na nga ng kamote. Eh di ba nga kailangan ko nga dati yun kasi nga ang baba nga ng dugo ko pagkapanganak ko nga. Pero ngayon nga ba'y namimitas na nga tayo sa sarili nating tanim at pagkatapos naman nun, kumuha na nga rin ako ng okra. Abay tamang-tama nga yung nabili nga natin, mga maring sili, kasi meron na nga tayong okra nga na violet. Tapos meron nga din tayong, mga maring siling violet kaya partner. Kaya natawa kami dyan ni Kuya Noli, paano ba naman sabi ay magkamukha nga daw kami ni Kuya Noli. Abay siyempre magkamag-anak. Minsan talaga itong si Ran ay may pagkaloko-loko ang mga mare at eto nga inasikaso ko na nga rin yung mga nakuha kong mga gulay. Kaya naman si Kuya Noli naman inasikaso na nga rin ang pagmamarinate nga nito. Sabi ko nga ay karerahan nga kami, mga mare, ako nga ang mag-aasikaso sa sitaw, siya naman nga dito. Sakto lang din naman yung magiging pananghalian nga natin dito, mga mare, kasi medyo maaga-aga pa nga nito. Nakakatuwa nga lang ngayon, mga mare, kasama nga namin si Gael. Kaya naman habang nagluluto nga kami dito o nag-aasikaso, andyan nga lang siya sa tabi namin. Tapos si mama nga ay binabantayan na nga lang, mga mare, kasi ayun nga busy-busy nga ang nanay. Ganito rin ba, mga mare, yung anak niyo, yung tipong kagigising lang, gusto na naman ngang matulog? O siya, mga mare, nilagay na nga ni Kuya Noli etong toyo para maibabad na nga kahit saglit nga lang. Hindi naman to ibababad ng isang oras, abay magugutom nga tayo. Sabi naman nga ni Ran, magpaparikit na nga siya, kaya naman kumuha na nga rin ako ng bigas para makapagsaing na nga rin habang nag-aasikaso ako dito.
Eto nga yung mga nakuha kong talong, isasahog nga natin to sa sinigang nga, mga mare. Tingnan nyo naman, fresh na fresh etong gulay natin. Ang sabi ko nga, wala na nga talagang sasarap kapag meron kang pananim sa iyong bakuran. Pagkatapos naman ni Ran mag-asikaso doon at magparikit sa loob, dito naman nga siya nagparikit para nga mag-ihaw. Kanya-kanya na nga rin kami, mga mare, ng ginagawa para nga matapos na rin dahil gutom na nga rin kami, mga mare. Bale kasi yung lulutuin nga natin, iihaw muna nga natin siya kasi sabi ko nga sa inyo, ay nakita nga lang namin yun at masarap pala. Pwede nyo nga rin siya itry sa inyo, mga mare, kasi madali lang naman siya, parang ordinaryong sinigang nga lang, yun nga lang inihaw yung karne. Bukod pala sa karne, kumuha rin pala kami ng pechay nga, mga mare, kasi wala pala tayong pechay dito at naubos na nga ng mga uod. O siya, ito naman nga ang maglola.
Ay, sorry, sorry. Ano? Andito ka sa bukid dati? Opo. Gusto mo lumaki na mamitas ka na rin? Oo. Opo.
Iba na nga rin, mga mare, ang daldal nga ni Gael, kaya naman tuwang-tuwa na nga rin kami. Alam mo yung sobrang pagod mo kapag nga kasama mo siya at nakikita nawawala nga, mga mare. Bukod nga doon ay napaka-cute naman talaga, mga maring batang ito. Siya rin talaga ang masasabi nga namin na nakakapagpagaan nga ng buhay nga namin. Minsan nga, mga mare, kapag sabay-sabay na nga ang mga problema, pero kapag nandyan nga si Gael na kasama nga namin ay talagang gumagaan yung loob namin. Totoo pala talaga kapag may anak ka na nga, mga mare, kahit ka mahirap ay kakayanin mo. O siya, eto't inihaw na nga rin ni Ran ito mga uulamin nga natin. Yung kalahati nga nito ay isisigang ko, yung kalahati na hiwain nating maliit. Natutunan nga lang namin yung kila Madam Carol. Kaya si Ran na nga lang din ang nag-asikaso niyan. Ako naman nakikipaglaro nga sa anak nga namin si Gael. Kung pwede nga lang talaga bitbit ko siya kung nasaan nga ako, mga mare, bakit nga hindi? Kaya buti na nga lang may pagkakataon ngayon na kasama namin siya. Buti na nga lang din, mga mare, eh meron nga ditong duyan pero natatakot nga ako baka malaglag kaming dalawa, eh kung saan ako lang malalaglag eh kasama siya. At ayun nga, nagkukwentuhan nga kami magnanay dyan. Sila tatay nga hindi na nga rin sumama ng mga oras nga na yan at eto tapos na nga rin yung niluluto nga ni Naki. Aba, mga mare, alam niyo ba, amoy pa lang ay talagang nagugutom na ako ng mga oras na yan kasi napakasarap naman talaga ng amoy. Eh nung tapos na nga yung pangsigang nga natin, kinuha ko na nga rin, mga mare, para mahiwa na nga rin ito. Para syempre maisalang ko na nga rin kasi gutom na nga rin tayo for today's video. Sino na nga nakapag-try nga nito, mga mare, na isigang nga itong inihaw na belly? Aba, kung hindi pa, try nyo, mga mare, promise masarap kaya ginaya rin namin. Sa totoo lang, ilang araw nga lang kami nawala ay talagang namiss na nga rin natin dito sa bukid. Sabi ko nga kahit nga gaano nga kalayo yung narating natin, iba pa rin talaga kapag ito nga yung nakagisnan nga natin buhay. At talagang hindi mo nga siya ipagpapalit, mga mare. O siya, eto't nagsalang na nga ako dito ng kaldero na may tubig. Inilagay ko na nga rin itong kamatis at sibuyas, isinabay ko na nga rin itong karne para sa ganun isang kuluan na nga lang, sayang sa apoy. Hindi naman nga siya pakukuluan Na nga ng matagal kaya naman ay tinakpan ko na, pagkatapos inilagay ko na nga rin etong gulay. Dahil lilima lang naman kaming kakain ngayon kaya sakto na nga to, abay baka sobra pa nga dahil nga hindi naman kami ganun kalakas kumain. Si Kahinuli naman nga mga mare, ayan nag-asikaso na nga rin ng sawsawan at tinikman nga kung masarap nga, masarap nga din siya mga mare. Lalapit na naman nga mga mare ang tag-ulan kaya medyo kinakabahan din pala kami, eh, kwento ko lang sa inyo. Kasi nga kung napanood nyo pala mga mare yung mga nakaraan nating vlog ay talaga nang binabaha nga dito. Eh baka hindi na naman nga tayo mga mare makapagtanim kaya sinusulit na nga rin namin yung mga panahon na ganitong panahon. Yung tag-araw nga kasi nga abalang-abala pala talaga dito ang mga tao. Sabi nga ni Ran, subukan ko nga at tikman para nga malaman ko kung masarap na nga daw o tama lang yung timpla, kaya ay napasarap nga ako dyan. <laughs> Gusto ko kasi talaga mga mare sa sinigang ay yung talagang naninipa nga yung asim. Eh kaya lang si Ran nagagalit nga mga mare kapag sobrang ang asim. Eh syempre mga mare, sinigang, kailan ba hindi umasim yung sinigang, di ba? Ewan ko ba naman etong si Ran. O siya mga mare, tara't mananghalian na nga. Kung gabi mo nga ito napanood, tara't maghapunan na nga tayo. Syempre bago nga kami kumain, nagdasal muna kami at nagpasalamat nga mga mare sa ating blessing ngayon sa pagkainan. Nakakatuwa lang din kasi mga mare, kasama namin ngayon si Mama at ayun sabay-sabay nga kami kumain. Namimiss ko rin yung mga ganitong senaryo sa buhay. Yung tipong gustong gusto ko na minsan bumalik sa pagkabata, kaya lang syempre mga mare hindi naman mangyayari yun. Kaya siguro mas pinipili ko na nga rin yung ganitong buhay nga mga mare kasi umiidad na nga tayo o siya natutulog nga itong mga to. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit!